So yun nga po, no? What's up sa inyo mga kachaps? Welcome back to my vlog. Ay, pag ganun pa eh. Yeah, yun no? <laughs> Yan, so ngayon ay wala nga pala akong pasok ngayon. So, pinag-day off ako ngayon. Gawa ng kaunti ang aming produkto. Ayan. <laughs> Yan, so kaya naman dito lang ako sa bahay. So may naisip ako na ano, na puntahan. Siguro doon sa may likod. Kasi may mga sakura na doon. So, papasyal ko kayo doon. So tingnan nyo kung gaano kaganda yung mga sakura dito sa Japan. Yan, so sa mga mahilig sa mga bulaklak dyan, tingnan nyo. At saka sa mga walang hilig naman, edi panoorin nyo na lang kung ano makikita nyo dito sa ating video. <laughs> Ayan, so mga kachaps, so narito ako ngayon sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Ayan, so nandito ako ngayon sa park malapit sa amin, ano. Ayan, so sobrang ingay naman ng eroplano na yun ay. Ayan, so sa part na to, hanggang doon sa dulo, puro sakura yan lahat. Ay, uy! Napakaingay mo eh. Guys, ang ingay ng ano, ang ingay ng eroplano, papalampasin muna natin. Para yung pagka yung mga bata pa kami, ano, pag may dumadaan na eroplano, kapag kami, oh, pengi. <coughs> Bupa. Oh, pengi akong tinapay. So, gano'n kami pag mga bata, pag may dumadaan ng mga eroplano, helicopter, nanghihingi kami ng tinapay. Yan, so mabalik tayo sa sakura. So, ito. Ah, kaya pala merong mga ganito na mga red at saka ano, sa white na para siyang balloon. So ilaw yan mga kachaps, no. So ilaw to. So kapag ka namukadkad na yan lahat hanggang doon, tsaka doon sa dulo, iniilawan nila yan para maganda yung ano, maganda yung view. Siguro next week isasama ko kayo dito pagka nagpailaw na sila kasi may mga bulaklak na eh. Dati kasi wala pa siyang bulaklak kaya ano, hindi pa siya nagpapailaw. So yung pailaw nila dito hanggang doon yung sa dulo. So kapag ano, kapag inilawan na siya dito, isasama ko kayo dito. Babalik ulit tayo dito kapag ka Kapag inilawan na nila to. Kasi hindi natin ano, kasi dati nung isang linggo, wala pa talaga tong kabula-bulaklak. Ah, meron na pala. Bali dalawang puno, magkabilang dulo pa. Pero ngayon, ang dami na, halos lahat na ng puno, meron ng bulaklak. So yung bahay namin, mula dito, ayun lang oh. Ayun, yun lang oh. Yan, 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 yan. Lapit lang talaga, likod lang talaga. Likod lang yung distansya. Yan, so maganda dito kapag kagabi. So sasama ko kayo dito kapag nagpailaw na sila dito. Tingnan natin kung anong mga ganap dito kapag pailaw na ng sakura. Yan. So mga kachaps, so nandito tayo ngayon sa may malapit sa bundok. So meron tong libingan doon sa part na yon. Ayan dito. So pupuntahan natin yan. So tingnan natin kung anong itsura ng mga libingan dito. Let's go! Ayan, so mga kachaps, medyo malayo na ang aking nararating. Ano? Ayan, so alas 12 na ngayon ng tanghali. Hindi pa ako nag-almusal. <laughs> Pagkagising ko, ligo. Tapos si ano, sibat na dito sa ating spot. Maya maya pauwi na rin tayo. So tingnan lang natin yung ganda ng view dito. Kalimutan ko, nandito nga pala ako sa may libingan. So kung may makita man kayo sa aking video na kasama ko, eh comment down below. Ayan. Ayan o, ililibot ko kayo dito sa Japan Cemetery. Ayan, malapit lang to sa amin. Ayan, so hanggang dito lang tayo sa may ano, hanggang dito lang tayo sa may bukana kasi baka magalit sa akin yung mga nakatira dito. So hanggang sa muli. Ayan, so may dumaan pa. Ayan, so hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Keep safe always, minasang. Kita-kits tayo sa susunod na video. Thank you very much.
Yun, no? Yun, shoutout sa iyo, Ma'am Sara De Leon. Yan, so, at saka sa iyong mga team, Team Kalakay, Team Wonder Family, at saka sa Team Parekoy. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi and God bless. At saka sa Team Scaffolder. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Yan, so thank you very much po. Bye-bye.